Dito. Dito ba yung Wow, laki ng ano nila, oh. So yun ang magandang Christmas tree ng Gapan City. Oh, tingnan mo ang taas, guys, ang taas. So nandito tayo sa Gapan City. Siguro maganda dito pag gabi. Naka-open yung mga lights. Ayan yung partner kong si Sauro. Palipad ng kanyang drone. Tapos yun, doon may nagpa-practice ng sayaw. Ayan, may mga star-star. Hi guys! I'm back! Hindi na makita yung Ferris wheel sa, sa likod. Maliwanag masyado. Pero yung Christmas tree, hello! Ayan na! Abot natin ang star. Tapos may pupuntahan daw kami sa Little Vigan daw yata. Kasi actually wala akong idea saan yun. So, antayin lang natin matapos magpalipad ng drone yung ating partner at tayo aalis na. At pupunta sa ating destinasyon. Di ko alam kung saan yan. Pero, let's see. Ang luwag dito. Tingnan lang natin yung ating helmet kasi baka mawala. So, yun. Binisita rin natin ang kanilang simbahan. King of Paris sa Gapan City, Nueva Ecija. Nueva Ecija. Yan, papasok tayo dito maya-maya.
Magandang araw, magandang buhay. Mm, Nag-C R lang kami pagkatapos namin kumain. So, ayan. Yung simbahan dito. Oh my God, it's hot. Divina Pastora Church. <laughs> Nabusog ako. Ganda ng panahon. Kanina umuulan. Mainit na naman yung upuan natin. Ay, ang ganda dito. Wow, ganda.
Tingnan niyo guys. Maganda dito yung mga ganito. Luma ng bahay. Ah, yung ano nila, yung
Bipicturean mo ako mamaya. Ang ganda na eh.
Hindi pa tayo ay
May isang gyup pa dun, oh. one ninety-nine lang. Yan. Pagka, ano yata dito, pagka hapon or gabi, maganda dito, no?
oo.
Kaya, siguro kaya yung iba binibisita kasi alas sais nandito na. Dalawang oras lang, di ba? Dalawang oras lang galing Pampanga, di ba? Maganda naman dito, guys. Ano? Siyempre, hindi tayo, hindi maano lang, hindi tayo magpa-picture to mamaya. Lumang Gapan. Tagpuan sa Lumang Gapan. Ayan pala yun. Siguro guys, mamaya, dapat ang magandang bisitahin ditong oras is alas sais hanggang alas siyete kasi I'm sure ang ganda nito paggabi. Yun, no? Close pa yung mga ano. Yay! Welcome to my guys!
Hi guys.
<laughs> Tawa pa si Sauro eh. Sasalubong kami. Meron din yata. Yan, maganda ditong pasyalan paggabi kasi ang gaganda ng mga ilaw, I'm sure. Ito yung mga ano, oh. Hi Santa! Merry Christmas! Ano kaya dito sa likod? Ah, ito lang siya. So, yun. Ah, picture tayo, guys.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Uwi na tayo.